Ayan. Ayan. Yun po yung uh, ano namin, paano kaya yung ano? Paano kaya yung <laughs> paano kung lahat, kahit sabihin mong kalahati ng ng E D C supporters o Vheancy, kung mag-attend silang lahat, ano kayang mangyayari, no?
Marami yun. Eh, mga ilang baka kaya ang ililechon doon?
Ay sus, grabe siguro ang ano, no?
Oo.
Grabe siguro ang uh, hello, grabe siguro ang
Handaan.
ang handaan, no?
Oo.
Baka kulang siguro yung, hindi siguro kasya yung limang baka.
Hindi lang pambarangay. <laughs>
Dahil napakadami, millions, no?
Oo, ano.
Subscribers lang yun, millions. Eh, siyempre, ito, ayun, oh. Yan, bago yan, no?
Oo, pang-vlog to. Ayan oh, may dalawang ano na, mic.
Oh. Speaker yun?
Oo. Tapos, mapi-flip mong gano'n. Kita mo.
Hmm.
Ayan. Tapos, may, andyan na yung speaker niya.
Oo nga.
Tapos, may mga, may mga, oo.
Hmm.
Ganda. Mura, one six na lang. Oo.
Hmm.
Ganda. Mura, one six na lang. one seven na lang.
Oo nga. Hindi dito na.
Mura na to.
Hmm. Wala na sa pagpiprepare. At nabanggit niyang ano, parang gahol ni sila yata sa oras dahil
Oo.
wala namang problema yan. Basta wala tayong bashers bashers. Kaya no.
Oo, ano.
Oo nga.
Basta,
May anak kayong babae, ay wag naman sanang sirain ng uh, ang birthday ni Edsy. Ay, birthday ni Vheancy dahil hindi naman po talaga maganda.
kung one six lang.
Hmm.
At saka matagal lang camera ng Samsung. Yung GoPro, two hours lang yan.
Pero ganda nito, no? Oo nga.
one hour.
Grabe yun, no?
Mm.
Grabe, no?
Ito matagal to.
Oo. Ganap kasi si, ano, si Al.
Ayun, oh.
Habang papalapit na yung birthday ni Vheancy ay maraming na-excite. Maraming talagang na-excite ngayon. Yung iba yata, hindi na yata nakakatulog.
Halos, halos ano yata, halos yata lahat ng mga ano ni Edo ay gumagalaw na sa pagpiprepare. At nabanggit niyang ano, parang gahol ni sila yata sa oras dahil mukhang napakadaming pasabog na ano nila, gagawin nila. May sinuggest nga ako kanina doon sa vlog ni Doctor Love ba yun, na kung sasayaw po ang mga Hagibis ay sasayaw din ng ano, mga Kalingap Hagibis Thunders na sila Doctor Love, si Sir Olives, si Kalingap Tata, si Red Sane, saka si Gilo Mags. Ayun, ang ganda siguro, no? Parang kwela. The more na maraming pakwela, the more na maraming may vlog. Kaya dun sana, aside sa mga sayaw na iniensayo nila Kalingap, eh, Kalingap Rab, ganun din sana ang gawin nila. Yung sasayaw yung Hagibis saka Hagibis Standards. Kaya para masaya. Ayun. Anong masabi nyo mga K C? Basta ano po, sabi ko sa inyo, yung mga ano na yan, yung mga nagbabas, especially malapit na, huwag naman po tayong ganon. Kasi lahat ganon.
Po ng mga viewer.
Uh, to, sigurado, puro sila to bro. Kaya yung kaya muli, suportahan natin ang Kalingap Charity Vloggers dahil napakaganda ang kanilang uh, layunin. Suportahan natin ang mga Kalingap Love Team. Siyempre, kanya-kanyang ano yan, kanyang, kanya-kanyang manok yan. Kaya huwag po tayong uh, nagmamalas, nagsasakitan ng isa, nagbabas bawat isa. Kung sino yung gusto niyong love team, doon kayo. Oo.
Kayo po ba eh, puro E D C fans po?
Oo. Oo. It,
Mga lahat po ng mga viewer.
uh, to, sigurado, puro sila to bro. Kaya yung mga yung mga ibang sinusuportahan na love team, wala namang problema yan.
Ayan. Oh.
Basta wala tayong bashers, bashers. Kaya no.
Oo, ano.
Oo nga.
Basta Kalingap team.
Oh, basta Kalingap team.
Suportahan.
Oh, yan si kabayan ko yan, oh. Ayan, si, yan, si kabayan ko yan. Yan. Ayan. Nasa live na naman tayo. Pakibati mo naman.
Ang video uh, King Live. At uh, yan, palabas na rin po kami. Hanggang sa labas, mayroon pa tayong ano, mayroon pa tayong uh, connection. Ayan. Ah, ito pa rin sila. Ah, kasi nakano na yan eh. Ano na yan. Ah. Ayun, mag, kasi magpaalam pa rin tayo mamaya. Ah. Ayun. Ah, dito ako sa harap ng ano, dito nga ako mag, uh, ano, vlog ko naman ako na mag-video ako dito. Kasi gagawin ko dyan, i-vlog ko pa. Gagawin kong, uh, hey, welcome back. Welcome to my YouTube channel. This is Don. Ang video ito ay magla-live po tayo para naman ma-greet natin ang mga H C supporters at pag-usapan yung uh, malapit na birthday ni Vheancy. Kaya tara na, tayo mo tayo ng uh, Jollibee. Oh, tara na.
I-upload ko na yun.
Ah, uh, ang gawin ko dyan, hindi ko i-upload, editing ko to. Gawa ko ng parang video. Pero, pero andun na yan.
Paano mo masisave?
Oo, oh, meron, meron yun, meron yun. Oo, oh, meron yan.
Hmm.
Ayan.
Kaso bababa na quality.
Ah, uh, hindi rin, ganun din.
Hindi naman.
Yun din ganun tulad niya. At saka hindi magiging, hindi siya magiging paganyan, magiging ano siya, full, full screen.
Ah, landscape.
Ah, uh, ayun, so dito na po kami.
Hmm.
Ito ang uh, labas ng mall po. Ayan. Ayan siya. Ayan, so yan. Alan, paalam na tayo. Maraming salamat, mga Kadon Pulubi.
Maraming pong salamat sa mga nanonood.
Uh, uh, maraming salamat din sa lahat ng mga H C Fanatics, H C Global, H C Die Hard Fans, H C Love Teams.
Sumubaybay.
Maraming maraming salamat po. At uh, kita-kits tayo sa nalalapit na birthday ni Vheancy. Kaya, uh, once again, thank you sa panonood at ingat po tayo.
Mabuhay po ang O F W.
Alright, God bless.